guys pang merienda day guys pang merienda ta papaya oh, pataya pahilis tinahi <laughs> makahilis mga kuno ni guys abot ko tinuod papot, yun, plodipo, mato, kayo. pa po ko ay kay og kapahilis pa ni di dogay ra gamong nga hilis kay sige mimi kaon og ngani ali ha hmm? kayo Kapaya. Magmerinda, magmerinda na lang tayong aning kapayas, guys. Kaya yung saol munti kwarta. Kapayas na lang. May merinda. May kapalitong pan.